Kuya Enzo, pikit ka.
Oh. Bakit?
Basta pumikit ka.
Sige.
Tapos, nakita mo yung mga pangkulay kanina. Turo mo yon, tapos kaliwa't kanan. Yan, kanan. Tapos stop.
Anong gagawin ko?
Kunin mo yon. Tapos, anong gagawin mo dyan?
Ito.
Gagawin mo dyan?
Ito yung gagawin kong slime. Isa pa?
Isa pa. Stop.
Ito. So ito yung gagawin natin slime, red and luminous game.
Ayan, at gagawin na natin yung nabunot natin kanina. Magbubuhos na ako dito ng white glue sa pinaka-board natin. Yan. Okay na to, saktong-sakto na to. Ngayon naman ay ilalagay na natin yung pinaka-nabunot nating powder. Ito yung kulay red powder. Maglalagay na tayo dito sa pinaka-clear glue at pwedeng-pwede na to. Sunod naman ay hahalo-haluin natin hanggang sa kumapit yung pinaka-kulay natin na powder. Yan. Halo-halo ng dahan-dahan hanggang sa ma-absorb ng ating pinaka-white glue ang ating magic powder. Sunod naman ating gagawin ay maglalagay na tayo dito ng pinaka-activator natin para magsimula na siyang mabuo at mag-combine. Yan, nararamdaman ko na na nabubuo na siya. At syempre, habang nabubuo na siya, ay lalagay na rin natin itong pinaka-luminous powder natin. Ito yung pangalawang nabunot natin kanina. Sunod naman ay lalagyan ulit natin ito ng activator para talagang mabuo na siya. Yan, halo-halo lang at saka stretch-stretch. At konti pang activator hanggang sa maramdaman na natin na talagang nabubuo na siya. Huwag nating dadamihan at baka tumigas naman yung slime na ginagawa. Ayan, sa tingin ko ay konting-konti na lang at mabubuo na natin itong slime na to. At tingnan nyo yung naging kulay niya. Instead na maging red, ay naging color pink. Siguro ay dahil doon sa paghahalo ng white glue at ng red powder. At hindi naman masyadong naka-affect yung kulay ng nilagay natin kaninang luminous green. Ngayon naman ay nararamdaman ko na na-stretchable na siya, sobrang madikit at nabubuo na yung pinaka-slime. Kailangan na lang natin tong ayusin, stretch-stretch at masa-masa para magsimula nang mabuo at maging makinis ang ating slime. At tingnan nyo naman, malapit na malapit na to. Konting-konti na lang at magagawa na natin na maganda ang itong slime na to. Papakita ko sa inyo yung technique ko. Magbubuhos ako dito ng activator sa aking palad at ihihilamos ko siya sa aking mga kamay hanggang sa lalaro-laruin ko na siya na parang ganito. Yan, at tingnan nyo naman, naging glossy, stretchable, at napakaganda. O diba? Try nating palobohin kung lolobo ito. Mukha ba naman siyang chewing gum oh, nang inuya? Ayos na ayos to. Tara at papalobohin ko na. In 1, 2, 3. Wow! Para talaga siyang chewing gum.